Ah, guys. Ito yung pagkatapos ng baha, ito yung kasunod. Basura, putik. Pero dito makikita yung pagbabayanihan namin na kahit ganito yung sitwasyon namin, nagtutulong-tulong kami. Ito, si Paring Ching, oh. Yan, tingnan mo guys, ang kalat niyan. Wala namang ibang maglilinis niyan. Kami rin. Kaya pinagtutulong-tulungan na lang namin. Ano, sipag yung mga yan, oh. Yan. Ito sila dito. Yan. Ano, putik, oh, nakita niyo naman guys, oh, sobrang putik niyan. Oh. Pero kailangan eh. Kasi tapat ng iskinita namin yan eh. Kaya obligado linisin namin. Ano, grabe. Kami, medyo nakaraos na kami yung nasa baba. <laughs> Nasa baba ang medyo kawawa ngayon. Sana wag nang umulan.
Alis kayo dyan, alis kayo. Alis kayo.
Ayun, oh.
Mayroon tayong maglilinis.
Ayun, oh. Ayun na. Ayun na. Ang laki. Janitor fish. Ayun, oh, laki. Laking dalag. Ayan na, janitor.
Ay, ay, ay,
Ito, ito, ito. Grabe pa. Sila ron. Lilinis na rin sila ron. You know? Oh, grabe, oh. Ano? Ah, tulong na lang. Yan. Tulong. Ka ng pet. Yan na. Kinakain na sa iba yan. Sa ibang lugar. Oh, sa iba kinakain na. Sa parteng, ano? Te, baka mayroon kayo dyan, ting, ano, pechay, pwede to. Pechay ka to.
Junior, sa malalim, oh.
Tingnan mo, janitor fish.
Junior, sa malalim, no?
Ako, pagkatapos ng baha. Lagay natin dyan. Yan.
Janitor fish.
Yan, oh. Laki, oh. Yan, oh. Pagkatapos nun, oh, marami yan dyan. Yan. Janitor fish po, te. Yan. Oh. Oh, te. Sa'yo na, te. Sayang to.
Kunin mo na.
Ha? <laughs> Ayaw mo, te.
Yes!
Oh.
Kunin mo yung timba. Para may isda ka ng
Oh, para may isda, paglaruan, oh. Yan. Pagkatapos ng baha, ayan, oh. Naiwan. Janitor fish.